Uma ko. Hindi ka dun ko na. Sila ko.
Bumunga sa puno ho. Binutang nga na ko ano kay kung para hindi makasira.
Kinan kay Lola Ibet.
Ang mga kapaya. Bumunga sa puno.
Kay Lola Ibet.
Bumunga sa puno. <laughs> Binutahan ka. Ngati do ko dahil long sleeve ah. Tayod tayod gali ni.
Hindi. Pagkala mo patag.
Ano pa ni si Kapo kay.
Ay, ari, ari, ay, ano, pero may silo.
Ini sa indo na ini. Adong tabi atong isa ka dito para ma
Iya. Ano gas kita?
Ano?
Ano gas kita hay? Timba.
Oh. Good morning po sa inyong lahat. Andito na naman tayo sa uh, Bukirin. Survey naman po tayo dito ay masukal. Pero uh, kayang-kaya po natin yan. May mga kasama naman po tayong mga nag ano ng mga maliliit na puno. Ay, hello, good morning. Ah, Kap, anong ano to? Ano nga ito dati?
Trail.
Ah, ito yung trail dati na ng time ng World War Two.
World War Two.
Dito dumadaan yung mga tao. Dating kalsada. Biruin mo, yung tagal na nito, no? Buhay pa rin.
Oo. Ano kanina yung tabo nga buhi.
Hmm. Eh dapat ito in ano nung mga ano kasi may ano pala to.
Madam vlogger na uning. Gay ko rin na to no.
Ito daw. Oh, ito yung daanan noon. Ng mga tao ng ng Hapon.
Oo, ha, ano ka ba? Mahuli ka, mahuli ka.
Muhon. Ay, atong muhon. Atong daw simento.
Ay, mag-abot ako yan.
Ay, ko na yo.
Oh, naghanap kami ng marker o muhon. Magiging reference po natin.
Oh.
Meron daw dito na tanggal na.
Ang tandaan gid.
Yari pang kautod.
Oh, doon daw yung, doon pa rin daw yung kaputol.
Kasi, hindi sila ito sa oh.
Ha?
Ay, yari pang kautod oh. Hindi sana lang na.
Ah.
Yari pang kautod. Kung abison ko mo gira ang kautod. Kalibote abe.
Kut-kut eh. Kalugo gid. Sabi? Saan yung muhon?
Dito, may reference na tayo.
Oh, dito daw. May reference daw pero putol.
Gumali! Dahil dahil na, may reference.
Saan kaya yung kaputol niyan?
Oo.
Saan yung kaputol?
Hindi, dahil.
Amuhon ko no? May ay na mamuhon ka raw.
Yara, reference.
Ayun yung kaputol.
Galigid lagi.
Di, dahil talaga na,
Dua ko nung mo.
Uh, original po yan.
oh.
Bali naputol lang kasi sa katagalan ng sa katagalan ng panahon
Kung kan, yara lagi ko na to da. Di, palikat tanay. Supaya mo kalimutan ka.
May nang ibaon sa atong di pagpati na atong ano?
ay na ano na, nalusaw na po. Ay pinuputol na, pero andyan lang sa ilalim yung kaputol niyan.
Nangayawan ng mahigambulan.
Pagkanto kita.
Oh, testa na.
Hmm.
Ay punta yun.
Oh, yun. Ito yung mga kasama natin.
Ang timasyon nito pala daw isa.
Ah, ito daw yung kalsada noon, ah, during World War Two.
Gapa ko na isa.
Maliit.
Hindi na makita.
Ito pa.
Ay, sa ubos.
Sabi nung ni Cap, punta dun sa taas.
Ay,
Ay, awa dito ta sa pangpang.
pagpangan nito.
Hmm. Ah,
Ay, tingnan talaga
Ay daw yan, nato na diyan, nato dito.
magsisimula po kami dito.
Yan na.
May moon pa daw dun sa sa ano, sa baba.
Ya, dia, mereka to. Ito. Ay. Uy, vlogger, nauning to.
Oh, pipista tayo.
Nang karena kembali ke Montalban, yung ito
Yun. Yan yung masipag nating kasama. Siya yung bahala sa mga gayang mga ano, ah, ano ang tawag na daw?
Ba, sige.
Paglilinis.
Yan, bay mo, ipopost mo na naman, matira naman nila.
Hmm.
Kahit may Jollibee.
Kahit may Jollibee fight.
Kahit <laughs> Jollibee. Ang Cebu ay pinakamagandang, pinakamatandang syudad ng ah, ang Palawan, ang Palawan. Sanglaan.
Ano naman ang Palawan? Sanglaan.
Sanglaan.
Kaya, Bepin. Up. Okay.
Yan na lang ng ano.
La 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 la. Ada lang ano? Ay, pa wahi wahi nga. Paboy ka lang kay Ampin. Wahi lang.
Ito.
Wahi nga lang aber ho.
Wahingon. Kayo, videohan ko. Kay, at, at, andun yung isang marker.
Ano pen? Pakyang. Pakyang.
Ito pa sa kono kunta.
Kawin lang.
Hindi na.
Yan, yan.
Tura ang punta.
Ya, tirang pagida pinang malingon. Yan.
Yan, andun po yung isang marker natin. Reference.
Okay. Mau na son?
May buya man dito.
Kunting tubig na ang lumalabas. Summer na talaga. <laughs> Do gabi na rin, no? Duyom.
Ito daw.
Gilid na ng sapa.
Yung cellphone din.
Sigurado wala nang muhon dito kay sapa.
Meron yan, doon na sa baba.
Hmm.
Ya, udah pa ini.
Inanod na kasi ng sapa.
Inanod na ng sapa.
<laughs> Inanod na ng sapa, bukong tubig.
Andito kasi sa tubig yung muhon, inanod na ng sapa.
<laughs> Inanod ang sapa.
Okay.
Yan.
forty-one. Pakare.
Ang muhon inanod na ng sapa.
Kahoy. Kahoy gid.
Oh, yun doon daw yung isang muhon. Ayan, na kay inanod na ng sapa.
De, lang. Up.
Yan na si babaw kundi man sa kabuak.
Sige ba?
Ang sagwi.
Sige. one five out. Mau na.
Ay, isa itong agid ng sapa ho.
Batapan pa na ano.
Inanod na gid na ng sapa ang muhon. Ay, ng tubig ang muhon. Sala mo busa nga mga inanod ng sapa ang muhon. Kulwili.
Inanod ang sapa.
Ng muhon. Ah.
Ah, hello guys. Ah, gusto ko lang i-share yung pag pumunta kayo ng bukid, ito yung puno na dapat nyong iwasan. Yan po. Yung may damit na nakasabit. Yan po. Ah, kung tawagin po sa amin yan ay anagas. Yan po yung delikadong puno dito sa amin. Dahil uh, iwasan po natin yung mga dahon niya, yung mga lalo kung namumulaklak siya, mga ngati ka talaga. Ang ano yan, madali namang tandaan yan eh. Sa dahon, parang mangga yung dahon, kulay puti yung puno. Yan po, may puti-puti. Ah, kaya may damit po yan, sigurado may nadali na siya. Kailangan daw ay magsabit ka ng damit dyan at mag-ikot, umikot ng pitong beses, tapos magpalit kayo ng pangalan. Yan po.
Nagas bina
Ito siya. Yan po.
Pangutan na na dito sa rules niya kung
Ang taas oh, bangin. Oh, ang ganda ng lugar. Dito tayo sa pabahay ngayon ni Father.
Pader gid niyo.
Yan. Ito po. Baba. Kada po.
Ya kagid pangutan dito kung
Ganda ng lugar. Overlooking talaga oh. Tablas Island.
Be, yo.
Ayaw pa oh.
Gagawin yung video be.
Ah, masut ako.
pader gid niya. Sumala ka yung bayon ka ngaya. Dapat kahoy ang ano.
Ay, galing ng view ah.
Okay.
Ah, hello. Harang ang kahoy liwat yo. Oh, di ba?
Ay, haba-haba na.